Good morning, good morning. I just arrived and I don't expect na maibigay ang asawa ko even a small amount, but it's appreciated. So this is it, lalala. And I think this is a wrap towel, wrap around towel. Yan o, tingnan nyo. Binili ito sa online. Yan. And merong i-close mo dito sa center. At mura lang ito. Na ang ganda, oh, na. And alam nyo ano ang advantage nito compare sa towel? Kasi mailagay natin sa ating shoulder na hindi siya madagdag. Yan. So, pwede kayo ka-order online. At ang ganda ng color and mura lang ito. That's it. And salamat sa lahat naman mga supporters dyan. Shout out. And have a blessed day for today. I love you, Han, for this.